Ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa pagiging tagapaglingkod? Maraming masasabi ang Bibliya tungkol sa pagiging lingkod dahil ang pangunahing tema ng Bibliya ay ang lingkod ng lahat, si Hesukristo. Sapagkat ang Anak ng Tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang mag-alay ng kanyang buhay para sa ikatutubos ng marami. Marcos 10:45. Kapag ibinigay natin kay Hesukristo ang kanyang nararapat na lugar bilang Panginoon ng ating buhay, ang kanyang pagkapanginoon ay maipapahayag sa paraan ng paglilingkod natin sa iba. Marcos 9:35, 1 Pedro 4:10, Juan 15:12-13. Paano natin maipakikita ang pag-ibig sa Diyos? Ang ating pag-ibig sa Diyos ay makikita sa ating pagmamahal sa iba. Hindi namin ipinapangaral ang aming sarili, kundi si Kristo Jesus bilang Panginoon, at kami ay lingkod ninyo alang-alang kay Jesus. 2 Corinto 4:5. Ang tunay na pamumuno ay paglilingkod, at ang pinakadakilang pinuno sa lahat ng panahon ay si Hesukristo. Ang paglilingkod ay isang saloobin na ipinakita ni Kristo. Kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitawan ang pagiging kapantay ng Diyos at namuhay na isang alipin. Filipos 2:6-7. Ang limang salita sa Bagong Tipan na isinalin na ministeryo ay karaniwang tumutukoy sa pagkaalipin o paglilingkod na ibinibigay dahil sa pagmamahal. Ang paglilingkod sa iba ay ang pinakabuod ng ministeryo. Ang lahat ng mananampalataya ay tinawag sa ministeryo. Mateo 28:18-20. At sa makatuwid, lahat tayo ay tinawag upang maging mga lingkod para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang pamumuhay ay pagbibigay at ang iba ay pagiging makasarili at pagkainip. Paglingkuran natin ang iba sa pamamagitan ng paglilingkod kay Kristo. Colosas 3:23-24. Pinaglingkuran tayo ng Diyos Ama sa pamamagitan ng pag-aalay kay Kristo sa krus para sa ating mga kasalanan. At dapat natin paglingkuran ang iba sa pamamagitan ng pagbibigay ng Ebanghelyo at ng ating buhay sa kanila. Unang Tesalonica 1:5-6. Ang mga nagnanais na maging dakila sa kaharian ng Diyos ay dapat maging lingkod ng lahat. Mateo 20:26.